Bungkag, this is your proud Bisdak Boy, Chito Samontina. Daghan kaayo ang mga nag-request nga atuang i-chit-chat ang viral kaayo nga buaya nga si Lalay.
Agang, agoy, Ginoo ko, lay! Maluoy ka, lay!
Karong adlaw, pagbigyan ta mo, istoryahon na nato si Lalay ug kung ngano gyud nga nangisog siya. Tara, ato pong makauban ang iyahang pamilya ug iyang mga barkada nga ania karon. Lay, maayong buntag diha nimo, Lay.
Maayong buntag po nimo, Kul. Fan kay ko nimo, Kul. Salamat sa oportunidad nga madunggan akong cycle.
Salamat po kaayo, Lay, sa imuhang paghatag nga og uh, oras para sa mo. Lay, naa lang gyud ko'y mga pangutana nimo, Lay. Una, Lay, buotan ba gyud ka?
Buotan ko kaayo, Kul, o maski pangutan-on pa rin nimo akong pamilya diri, Kul, buotan ko, Kul.
Buotan man gyud ay si Lalay. Buotan man gyud ay. Tama gyud na, Lay. Pero Lay, ngano man to, Lay, nga nangisog ka, Lay, ug imuhang gipaak si Angko, Lay?
Nagilam-hilam ra ko diri, Kul, pero og mosulod mo sa akong tangkal, ah, automatic gud na himuon gyud tikag kinilaw.
To na magyud nadunggan ang side ni Lalay. Ah, nara na sa inyo ha kung unsa man ang inyohang judgment. Pero bitaw ba gyud ang karakteristik sa usa ka buaya?
Uh, unsa Okay. Pag naa sila sa enclosure, no, normal gyud sa ilahan na dili sila ga-move.
Mhm.
So, mao nay wrong perception sa tao na kung dili siya naga-move, abi nilag plastic, abi nilag fake.
Mhm.
But normal kay gina-save na nila ilang energy. Pero once na mo duol sa ilaha, territorial sad na sila.
By nature, once they feel nga naay threat sa ilaha, fight gyud na ang kuan ang crocodiles.
Yeah. Fight gyud na sila. Kay kuan man na sila, they're ambush animal actually.
Mm-hmm. Naa man gyud syempre na mga videos, no, nga especially katong mga hawd gyud kaayo pag-abot sa mga wild animals kaning nakoy makita sa TikTok gani nga kanang ah, tao nga naa siya sa river niya iyahang ginapet ang usa ka crocodile.
Mhm. Aha.
Kinsa ang pwede lang mobuhat og mga ingon ani, Boss Borge?
Ah, dapat expert lang yun.
Expert lang gyud.
Kanang keeper na experienced keeper gyud.
Okay.
Like sa mua diri walay sa mua daghan mig mga keepers, but only reptile keeper ang pwede mo handle sa crocodiles.
Mm.
Naa na sila personal relationship.
Relationship.
But these are wild animals. Masking mo ingon kag ako ning alaga, wild animals gihapon na sila. Aggressive gyud na sila by nature, no?
Right, right.
You have to understand kanang kanang prey and predator na na relationship.
Mm, mm. Mm.
So feeling niya kung mas bigger sa iyaha, um, feeling niya ma-threaten siya. So smaller sa iyaha, iya ginang kuan o kung kung kaya niya, paakon gina niya.
I see. Mm.
Agang, agoy, Ginoo ko, lay! Maluoy ka, lay!
Okay.
So kanang ginaingon nila na kuan dapat experience and please respect the crocodiles.
Mm. Yes.
Ayaw gyud mo pasagad og duol. You know, relax ra na sila um, but wild animals are wild animals.
Okay. Mm. Right, right.
We have to keep them wild, no? Dili nato sila dapat itame actually.
Right, right. Mm.